Chris Brown, sinampahan ng kaso dahil umano sa pambubugbog ng isang lalaki sa may London.
Sa isang court document na nakuha ng Page 6, isang entertainment site, nakasaad dito na kiniklaim ng isang lalaking nangangalang Amadou Abe Diaw, isang music producer, na siya ay pinalo sa ulo ng tequila bottle ni Chris Brown. Pagkatapos nito ay walang awa raw siyang tinapak-tapakan at sinipa sa batok dahilan upang panandalian siyang mawala ng malay. Ayon pa sa music producer, ang nangyaring pambubugbog sa kanya ay naging sanhi ng severe at lasting injuries. Kabilang na dito ang laceration sa kanyang ulo at torn ligament sa kanyang binti. Kinlaim din niya na naging sanhi rin ito ng serious at permanent emotional distress at trauma sa kanya at ngayon ito ay nanghihingi ng danyos at nagre-request ng trial by jury. Ang insidenteng ito ay naganap umano sa isang nightclub sa London. Matatandaang nakasuhan na rin noon ng American singer-songwriter at rapper ng bugbugin nito ang kanyang ex na si Rihanna noong 2009 nung sila ay magkarelasyon pa. Nag-plead ng guilty noon si Chris at binigyan ng 5 years probation at 180 days of community labor.